Yo mga kamahalan, ito nga pala ang inyong lingkod, wala nang iba kundi ang inyong papa, ang papa ng buong salibutan, ang inyong Papa Duke. Ayan, welcome po sa aking channel at nandito kami ngayon sa Batangas, sa may Calatagan, Batangas, kung saan ay nandito kami sa may S M P M P A Beach Camp. Alright, so bago ang lahat, syempre, samahan niyo muna kami at kung paano kami nakapunta rito, ito ang aming kwento. Sa wakas at dumating na rin yung araw na nakatakda ang aming schedule papunta doon sa aming susunod na destinasyon. Pero bago ang plano, inaral muna namin yung aming pupuntahan, inusisang mabuti at higit sa lahat, siyempre ikondisyon itong aming kasama, ang aking partner sa buhay. Siyempre, hindi lang yung aking asawa, kundi itong aking kabayo na si Dikya. At hindi lang yun, nakapag-prepare na rin kami ng aming mga dadalhin at ang lahat ng yan, sinigurado namin na secured para iwas aksidente. At higit sa lahat, hindi, hindi namin makakalimutan ang magdasal at humingi ng gabay sa itaas. Kasama yan sa araw-araw namin buhay at lalong-lalo na sa aming paglalakbay. Kaya kailangan ng lakas ng loob at tapang na harapin ang anumang pagsubok sa aming daraanan. At higit sa lahat, focus at disiplina lamang sa bawat biyahe. I-enjoy lang natin ang ating paglalakbay at lasapin ang ganda ng kalikasan na isang beses mo lamang mararanasan. Kaya samahan nyo kami. Let's go!
Imagine mo, sa taas tayo ng bundok, dati nakakalaglag ako. Nalaglag ka dito. Mahal yung paa, mahal yung ano ko.
Ay, mga ate, ate, umalis ka dyan, nag-video ko. Okay na, dong. Maganda na, maganda na. Tignan mo ah, pasikat ka pa kay ate ah. Yan na ito, sabi ayaw niya ako mainitan. Tapos, pinag-antay niya ako dito sa initan.
Video mo lang. Pa, bilisan mo.
Ma'am, makikiraan lang po. Thank you, kuya. Huwag lang po ilalak sa Manibela. Salamat.
Mm-hmm. Ang ganda oh. Ah, ganon. Wala mo showcase dito. Ang ganda oh, linaw oh. Ah, safe naman sila. Nangangagat lang. <laughs> Ang ganda, linaw ng tubig. Wow. Buti hindi crowded. Crowded ba?
Para ito, sa inyo, sa inyo to, S M C lang to.
Ah, ito, sama S M P.
Oo. Wala bang, wala bang buhaya dyan? Ayan na! Ayan na! Joke! Ah! <laughs> Karipas kayo. Wala naman, wala namang ano dito. Mga alligator. Okay. O, goods naman daw dito. Safe na safe. Mm-hmm. Ay, ang isda oh. Oo, ayan nga oh. Daming isda. Mm. Okay. Na ako, kukunin ko na yung dapat kunin.
So yun, ah, ito yung pwesto namin. Ayan. Ayan si Missus Ayan si Madam. Ayan, so ayan, ah, ito nyo naman, ang daming mga bata. Ang daming mga bata. Yung part na yan, mababaw lang siya, tsaka malinaw yung tubig. Kaya good yan sa mga bata, sa mga anak ninyo. Ayan. So mapansin nyo yung mga bangkaron. Hanggang doon, kung nakikita ninyo. Ayan, mababaw lang doon sa part na yun. Ayan, tingnan nyo naman kung gaano ka-blue yung dagat. Ayan, siyempre may mga ano, ano dyan. Ayan, ano ba tawag dyan? Ano ba tawag dyan? Ayan, bakawan. Ayan, mga bakawan. Pero wala namang ano dyan, alligator at kung ano pa man. Safe naman dito. So, ang daming tao dito. Ang dami. Ayan. Ang dami nagka-camping. Mamaya, ililibot ko kayo. Itutur ko kayo mamaya kung gaano karami yung tao dito. So, ayun, nakakuha kami ng place. Maganda yung place namin. So, papakita ko sa inyo yung place namin.
Three, two, one.
Flash on na flash on eh. Oo na nga. <laughs>
Uh, kaway-kaway muna sa vlog. <laughs> Mamaya, bibigyan ko kayo sticker.
Nako, nasabi ko nga taga Mandaluyong.
Three, two, one.
Ah, para umulan! Yellow. Ang galing niya kumanta ah. At etong yellow, twenty-five pesos. Ang yellow nila dito, isang daan. Ay, hindi ko lang na, hindi ko lang na-videohan yung yellow nila kung gaano kadami. Pero ang yellow talaga nila dito, isang daan. Pero ito nabili namin, tingnan nyo naman, twenty-five pesos. Oh. Tingnan mo, low tide na. Ayan, may tubig pa yan, di ba? Ayan, low tide, no? Ayan, may tubig pa yan. Hmm. No need na. Ito.
Ayan, ito, nire-rent din ito. Pavilion. Ito yung pavilion nila eh. Malaki to. No? Ayan. Ito yung pinaka-pavilion nila.
Ah, ito si ano, si Kuya Lay.
Ayan. Ayan, si K L A. K L A! Ayan, shout out. Ayan, isa sa mga mabait nating mga ano dito. Mabait yung mga tao dito na lalo na yung mga agent nila dito. And then, ayan, yung pwede kayo mag-tent dyan. Kahit saang part ng ano, lugar ng S N P, pwede kayo mag-tent dito. Siyempre, may mag-a-assist sa inyo dito. Ayan, may gagabay sa inyo. So, ito yung tindahan nila dito kung wala kayong mga dalang mga pagkain, inumin, et cetera. Ayan ang pinakatindahan nila. Ayan, basic needs. So, ayan. So, mga tropa, mga magkakaibigan, barkada, office mate. Ayan, meron din sila dito mga cottages. Ayan, uh, makikita nyo na lang yan sa profile ng uh, alin, uh, canteen. Ayun, may canteen din pala doon. Okay, canteen. So, ayan, ang dami, ang dami nagtitent dito. Kaya talagang grabe. Ito talaga yung campsite na mura. Hindi lang mura, talagang mag-i-enjoy dito yung mga, ay nako. Malalaman nyo pag nagpunta na kayo dito. Talagang mag-i-enjoy lalo yung mga kids. Yun nga pala, syempre naglo-low tide dito. Ayan, naglo-low tide. And then after, nagiging high tide. Ayan. Ayan, daming tao. Kung nakikita ninyo. Siyempre, tuwang-tuwa yung Okay.
Hey!
Hey. Chill. Ano to? Doon ko na ito ilalagay yung iba.
Okay.
Okay. Okay. Okay. Ayan.
Si Ulo, ulo.
Oh.
Huwag mag-away. Hindi na kayo, nagkahiya pa kayo eh.